usa ka tinuig nga gawad kalinga kapit bahayan provincial assembly ang ipahigayon diri sa siyudad sa San Carlos niatong si Piembre by 29, 2013. Sa unang adlaw sa panagtipon, usa ka gawad kalinga bayanihan race ang ipahigayon ng ilang kuban sa pito ka mga teams nga nagagikan sa San Carlos City, Talisay City, sa Sagay City, Kanmaon City o Bacolod City. Nisugda ng maong lumba dito sa City Auditorium na kuban sa pagpangita sa mga lugar diin may mga naka-assign na task alang sa mga lain-lain teams. Human sa paglibot-libot sa tibok siyudad ang matag-team na baktas padulong sa San Antonio kundi na pa'y nagpaabot nga dugang pang o sa kinitapos dito sa Gawad Kalinga, San Agustin Legacy Village sa Barangay Guadalupe. Ang San Carlos City Hospital Team ang niguwas ng mananaog sa maong lumba na disundan sa si Couples for Christ Gawad Kalinga o Youth for Christ Gawad Kalinga sa San Carlos City. Bisan pa o ginilumad na taga San Carlos City, ang Youth for Christ Gawad Kalinga sa Gay City Chapter, Youth for Christ Gawad Kalinga Kanon City Chapter, o Singles for Christ Gawad Kalinga Bacolod City Chapter, nihapon, na Kamot ni Hapon na makaabot sa mga pit stops aron mahimo ang mga specific tasks. Walang isip sa mga sumasalmot ang kakapoy sa lawat na ilang nahiguman o kun ang certificates na ilang madawat. Kundi ang mapakita nila sa ilang isig miyembro ang spirit of camaraderie o bayanihan. Matod pa sa usa sa mga miyembro sa kamiti, ang tumong sa lumba, di lamang ang pagdaog o pagbaton o galipay, kundi ang pagpaambit o tabang sa mga nakinahanglan, ilabinas sa mga kabos, pagpakailap sa gugma sa Diyos o pagpalap mo sa turismo sa syudad. Sa laing bahin, ang assembly proper na ditambungan sa mga beneficiaries sa mga nagkadaiyang gawad kalinga sites sa Tibo Provincia sa Negros Occidental, gihimo sa ikadukhang adlaw sa panagtipon ng isugdan o misa dito sa city auditorium ni Sundan kini sa usa ka programa kundi in kadagawad kali sites adunay representante aron mopadangat og sayaw o uban pa Ang gawad kalinga usa ka lokal nga non-government organization nga ang tuyo og tumong maong pagpatukod og mga puluy alang sa mga pamilyang kabos ug pagpakaon sa mga pinaagi sa ilang lokal ug international partners.